So ngayon mga ka-farmers, kahapon hindi tayo nakakuha ng mga itlog ng white leghorn natin dahil busy tayo, meron tayong pinuntahan. Tapos ngayon kukolekta tayo dahil meron na tayong mga naipon na itlog na ipapaship. So meron nag-order ng fertile eggs. Ito yung first batch na ipapaship natin. So hopefully maging successful ito, yung shipment at saka yung mapipisa yung mga itlog ng ating mga white leghorn. So kukuha tayo ng, kukunin natin, sa tingin ko marami namang itlog, kukunin ko yon. Alright? So samahan nyo ko at let's go. So ito, papakain muna natin itong saging sa mga manok. So overripe na kasi ito, papakain natin sa kanila. So yan yung mga white leghorn natin mga ka-farmers, kumakain sila. Ito yung pagkain nila. So yun yung mga itlog oh. Oops, watch out boy. Diyan ka lang. <laughs> Okay, putik. So 2, 4, 6, 7. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Ah, agay, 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 agay. Meron pang isa. So ito yung mga itlog na nakolekta natin mga ka-farmers sa mga heritage breed natin. Yan. Palit pa tayo ng tubig. So ito, sa dami ng nag-order natin sa atin ng table eggs. Meron yung mga suki natin. Meron tatlong tray pa akong paghahatidan. Meron pang siguro yung nag-aabang na paghahatidan natin, abot ng 5 tray pa. So yun, dahil meron tayong mga panibagong suki na bumibili ng mga table eggs, pero yung supply natin ng mga itlog ay medyo kulang. So ang ginagawa ko mga ka-farmers ay So kung sino yung nakauna na ma-order, yun yung pinaprioritize natin. So sa ngayon, ito, mag-iipon na naman tayo ng tatlong tray dahil meron tayong tatlong tray ng mga table eggs. Yan, table eggs ng ating mga heritage breed. So pagkatapos niyang tatlo, meron pang isa, isa din, bali dalawang tray pa rin ang nakaantay. At sa mga susunod niyan, meron kasing regular natin ng mga buyer. So kailangan nating pagbigyan din ng mga itlog natin. So sa ngayon, hindi pa muna tayo makapag-breed. At saka meron din akong order ng mga sisiw ng blackaustralorp at saka Barred Rock. So ito yung mga rooster. So pinagpahinga ko na para kapag time na magbe-breed na tayo, sasalang na direkta. So sa ngayon, siguro mga next month, isasalang ko na itong mga rooster na ito. So mga 5 days bago mag-collection ng mga itlog. So yung mga itlog ng ating white leghorn, ito. So lilinisan ko yan, tapos isasama dun sa na-imbak. Tapos siguro ngayon or bukas, pupunta na ako ng GNT para mag-inquire kung magkano yung shipping sa ganitong sa ilalagay natin ito sa box. So magtatanong tayo dun kung magkano yung magiging shipping fee. Ito, ang merong naunang nag-order ay sa Davao. So yun ang next natin. Tapos meron pa din sa Davao at saka sa Cavite siguro yun. So hindi ko pa na-replyan si sir doon sa Cavite. So kapag makaipon na ako, tsaka ko mag-message tapos kung available na yung mga fertile eggs. So unti-unti lang mga ka-farmers, one step at a time lang tayo sa pagbibigay nito mga fertile eggs dahil konti lang naman yung breeders pa natin. Yung isa kong breeders doon, isa lang din yung rooster ko. So hindi natin mabibigyan lahat. So minimum siguro nasa 20 eggs yung pwede nating makuha at maximum siguro 30 lang dahil gusto ko 5 days na collection ma-ship na yung mga itlog para naman buhay na buhay yung magiging similya nito pagdating sa inyo. So isi-ship pa yan siguro mga 2 to maximum 3 days. So nasa mga 1 week na range ng days bago ma-incubate ay ayos pa rin yun. So far, meron akong isang na-ship noon. Yun lang yung kauna-unahang na-ship ko ng mga itlog out of 24 eggs.
Isa yung walang similya, tapos yung 23 lahat na pisa. So yun yung isa sa mga feedback natin sa napaship natin na fertile eggs. So baka nanonood si Sir from Bacolod, kung baka makita niya to. So kanyang na-avail na itlog, yun yung naging sobrang swerte talaga dahil biruin mo isa lang yung walang similya tapos yung lahat na pisa pa. So ganun ka ganda yung fertility ng kung hindi natin paabutin ng isang linggo pa. Alright. So yun, mamaya lilinisan ko yan tapos isasama doon sa naka-imbak. Tapos ipapacking natin at ilalagay sa karton. So hopefully ma-ship na natin ito. Alright.
So ito mga ka-farmers, yung mga itlog na nakolekta natin for 5-6 days na ito. Kaya ngayon ipapak natin at yung order natin ay 32 eggs. So ito na, nilagay ko na sa bubble wrap or binalot ko ng bubble wrap itong mga itlog, isa-isa. Tapos ilalagay sa egg tray para hindi masyadong maalog doon sa pagbiyahe na. So ititape natin yan para hindi mahuhulog o maalog-alog yung mga itlog. Alright? So ito mga ka-farmers, bumiyahe ako ng isang oras para ihatid na itong itlog dito sa LBC dahil sa GNT mga ka-farmers hindi sila mag-a-accept ng fertile eggs na isi-ship, kaya dito na lang tayo sa LBC magpapadala. So nandito ako sa Robinson dahil ito yung mas pinakamalapit na area, kaya dito tayo magpapadala. So dito naman sa Robinsons mga ka-farmers, nakapadala tayo nung una. So yung problema lang is wala tayong dalang box dahil akala ko merong box dito na ilalagay. So sabi nung nandito sa LBC na kailangan daw ilagay ng Tupperware or matigas na box or styro box yung mga itlog para hindi daw makrack dahil merong nagreklamo noon na nakrack daw. So kaya ito, nakabili tayo dito ng parang Tupperware mga ka-farmers para ilagay yung mga itlog. So okay lang naman dahil malapit yung nabilhan natin. So ito, nasa mga 7:30 PM na kasi natin binabalot ito or ipapaship. So yung nabili nating Tupperware ay sakto lang yung mga itlog na nalagay dito sa loob, yung 32 pieces na mga itlog. Itong tray na extra, itatapon na natin dahil hindi natin magagamit ito. Alright, so yan mga ka-farmers. Dun sa mga gustong kumuha ng fertile eggs, message nyo lang ako sa FB page ko. Dun na lang kayo mag-message para direkta na tayong magpalitan ng mensahe. So ganito mga ka-farmers, binalot na yung ating Tupperware at ganito lang ito isi-send. Alright? So yun lang mga ka-farmers at uuwi na tayo dahil tapos na tayong magpa-ship. Maraming salamat at happy farming! Woo!